Sa mga hindi pa pamilyar o hindi pa kilala ang halamang ito, ito ang pansit-pansitan o ulasimang bato. Ang ulasimang bato ay kalimitang tumutubo sa masa-masang lugar, tabing bakod at sa mga bakanteng lugar. Pabilog ang dahon na hugis puso, berde ang kulay na mayroong maliliit na bulaklak. Ang ulasimang bato o pansit-pansitan ay sagana sa flavonoids, carbohydrates, steroids, at ito ay naglalaman din ng mga mineral katulad ng iron, copper at zinc. Ang halamang ito, mga kabayan, ay nakatutulong upang pababain ang uric acid. At ang pagkonsumo ng ulasimang bato ay mainam na panlaban sa gout, rayuma at nagtataglay din ito ng antioxidant properties. Narito naman ang karamdamang maaaring matulungan ng pansit-pansitan upang maibsan ang mga karamdaman tulad ng lagnat, high blood pressure, sakit ng ulo, arthritis, at pamamaga ng kalamnan. Kumuha ng katamtamang dami ng ulasimang bato, pakuluan sa 3 basong tubig sa tagal ng 10 minuto, salain, palamigin at kapag katamtaman na ang init ay saka inumin. Magandang araw, mga kabayan.